Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Ang ating pinag-uusapan ay tungkol sa pamumuhay ayon sa biyaya ng ating Panginoon. Kaagapay, ating pag-uusapan ang isang mahalagang bagay tungkol sa ating tamang katayuan sa ating mga buhay. Maraming tao ang ligaw sa sariling paglalakbay sa buhay. Hindi alam kung saan patungo. Yung iba naman ay takot lumakad pasulong at nakahinto lamang sa isang bahagi ng buhay niya. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang 6, talatang 16, sinabi ni Yahweh sa kanyang bayan, "Tumayo kayo sa panulukang daan at magmasid, hanapin ninyo ang lumang kalsada at alamin kung saan ang pinakamabuting daan. Doon kayo lumakad at magtatamo kayo ng kapayapaan." Kaagapay, hindi tayo niligtas ng Panginoon para masabing ligtas lang. Mayroon tayong dakilang layunin at tungkulin sa ikalalaganap ng kaharian ng Diyos. Hindi tayo nakadisenyo na nakahinto lamang o stagnant. Matagal tayong nilinlang ng dyablo at inilagay niya sa isipan natin na pagod na tayo at marami na tayong ginawa, kaya ang nais niya ay tumigil na lamang tayo. At nililimitahan na lang natin ang ating mga sarili sa pwedeng gawin ng Diyos sa ating mga buhay. Kaagapay, gusto kong ipaalala sa iyo na ang pinaglilingkuran nating Diyos ay Diyos na walang limitasyon. At ito ang magtutulak sa atin hanggang sa maranasan natin sa ating buhay ang katotohanan at pagkilos ng kanyang presensya. Subalit darating ang panahon na sa iyong paglalakbay dito sa mundo, mararating mo ang sangandaan ng iyong buhay. At sa oras na marating mo ito, ipinamamanhik ko na huwag kang hihinto sa kalagitnaan. Tayo ay magpatuloy sa pagsulong at mararanasan natin ang dakilang bagay na inihanda para sa atin ng Diyos. Yun ang dahilan kung bakit ang iba ay hindi maranasan ang katagumpayan ng buhay sa kadahilan ng pag narating na nila ang sangandaan, sila'y humihinto sa kalagitnaan at magsisimula ng mag-isip, matakot, mapagod at malito.
Kaagapay, nasa sangandaan ka pa lamang. May dulo pa na gustong iparating sa iyo ng Panginoon. At ang nakalulungkot, marami ang nasa sangandaan ng kanilang paglalakbay na maling daan ang kanilang tinatahak. Kaagapay, kung nandyan ka ngayon sa kalagayang yan, kailangan mong magpasya kung saan ka patutungo. Maaring nandyan ka sa iyong safe zone o nandyan ka sa iyong comfort zone, ang lugar ng pagpapahinga, paghihintay at pagkahimlay. Paano mo mararanasan ang buhay na nakalaan sa iyo sa hinaharap kung ayaw mong humakbang papasulong? Marahil maraming hadlang sa ating daraanan para sa ating pagsulong. Maaring natatakot kang magkamali. Maaring ayaw mong mapasubo at iniisip mong baka hindi mo naman kayang tapusin. Maaring iniisip mong hindi ka pa handa at maaring iniisip mong baka ikaw ay maligaw. Subalit sa kabila ng mga kadahilanang ito, ayaw mo namang tawagin kang mahina at walang paglago. Kaagapay, ayaw ng Panginoon na manatili kang stagnant o nakahinto na lang ang buhay mo at wala kang paglago. Tayo ay dinisenyo ng Diyos na lumago sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Ang nais kasi ng Diyos ay ma-enjoy natin ang bawat sandaling tayo ay nabubuhay sa mundong ito. At kung may mga pagsubok man na darating sa atin, siya din ang tutulong para malampasan natin ito kung ipagkakatiwala natin lahat sa Kanya. Tandaan mo ito, kaagapay, where there's no spiritual progress happening, no breakthrough or maturity. There's no progress if we stay here at the middle of our crossroad. Wala sa sangandaan ang sariwang pastulan. You cannot find good pastures if you will not decide to move ahead. Kaagapay, sumabay ka na. Ang madalas na kadahilanan kung bakit maraming tao ang di maranasan ang pagpapala at hindi makita ang magandang plano ng Diyos sa kanilang buhay ay sa kadahilanang sila ay nakahinto sa kalagitnaan. Nais ng Panginoon na ikaw ay lumakad pasulong at ikaw ay lumago sa pananampalataya upang tuluyan mong malasap ang buhay na ayon sa kanyang magandang plano para sa iyo. Ang sabi sa mga Hebreo, Kabanatang 6 sa mga talatang 1 hanggang 3, kaya't iwan na natin ang mga panimulang aralin tungkol kay Kristo at magpatuloy tayo sa mga aral para sa mga may sapat na gulang na.
Tigilan na natin ang muling paglalagay ng pundasyon tungkol sa pagtalikod sa mga gawang walang kabuluhan at tungkol sa pananampalataya sa Diyos, tungkol sa mga iba't ibang seremonya ng paglilinis at pagpapatong ng mga kamay at tungkol sa muling pagkabuhay ng mga patay at sa hatol na walang hanggan. Magpatuloy nga tayo at yan ang gagawin natin kung loloobin ng Diyos. Kaagapay, kailangan natin sumulong at marami pang ipagagawa sa atin ang Panginoon. Isa sa magandang plano sa atin ng Panginoon ay gamitin tayo bilang daluyan ng kanyang pagpapala, daluyan ng kanyang pag-ibig, at daluyan ng kanyang kalakasan para sa iba. Meron pang mas matinding gagawin at ipapakita sa iyo ang Panginoon. More serious thing in His kingdom. Mahirapan kang umusad pasulong kung hindi mo seseryosohin ang pagsunod sa Diyos. Panahon na upang bigyan natin ng malaking pagpapahalaga ang ating pagsunod sa Diyos. Humakbang ka, kaagapay, pasulong. Your first step is the greatest opportunity to accomplish your race. Hinihintay ka ng Diyos na gawin ang unang hakbang para iwanan ang iyong comfort zone upang pumasok sa panibagong aspeto ng buhay mo, bagong level ng pamumuhay. Sabi sa Kolosas Kabanatang 1, sa mga talatang 9 at 10, kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan.
Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya na hirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.